Matagal mga kapising. <laughs> Matagal makuha. Na niya, sana hindi yun makawala mga kapising. Si maliit ang sima na ginamit niya na pana mga kapising kasi pag mataas na pana ang gamitin, hirap daw. Kaya yung maiksi na pana ang ginamit niya. Pana ni mo? Kabuhi. Kasili. Kasili na naman. Okay, magandang umaga mga kapising. Dito na naman tayo sa ilog ngayon mga kapising. Dito na naman kami maghunting ng kasili. Ito. Ito ang Alihos Falls mga kapising. Alihos Falls. May kaunti, ang kaunti pa lang naliligo dito mga kapising, pero doon banda sa baba marami ng tao doon naliligo. Hindi nila pupunta dito, malayo na kasi dito. Tapos parehas lang din naman tubig. Kaya ang mga maraming naliligo doon banda sa baba. Dito kami magsisimula ngayon mga kapising. Dito tayo hunting ng kasili. Kasama namin si Peter Senior, kaming tatlo lang. Sana makaswerte tayo dito. Sana may kasili. Linaw ang tubig mga kapising. Oh, grabe. Napakalinaw. Oh. Malalim na yan mga kapising, pero kita ang buhangin sa ilalim. Sobrang linaw ng tubig. Lord, gabayan nyo kami ngayong umaga sa aming spear fishing na naman dito sa spot na to. Sana swertihin, maka-jackpot tayo ng kasili. Okay. Magamit natin na pana oh. Habang akong antipara. Relax muna saglit mga fishing. Pahinga muna. Kasili agad mga fishing. Mano ang kasili natin ngayon. Ay, malalim. Uy. Wala. Pero hindi daw kalakihan mga kapising. Pero kasili. Uy. Sarap eh. Ano dito cellphone natin mga kapising? Sarap eh. Lublob sa ilalim ba? Nga murag bukton.
Ikop.
Ikaw rin nakita? Buntot ang mga dito ang mga fishing. Hindi na ng tubig oh. Grabe. Napakalinaw ng tubig mga kapising. Oh.
Ay, ko gilubok ako ka.
Ilobog.
Naglubok.
Dili po nag-uwan mo nagpakita ag ikog jud.
Gilid ka pintura makita.
Unsa?
Sa ikog mo magpupukot ng lili.
Matagal mga kapising. <laughs> Matagal makuha. Nana na niya, sana hindi yun makawala mga kapising. Si maliit ang sima na ginamit niya na pana mga kapising kasi pag mataas na pana ang gamitin, hirap daw. Kaya yung maiksi na pana ang ginamit niya. Pana ni mo? Kabuhi. Kasili. Kasili na naman. Sana makuha mga kapising. Sana lang.
Buok gawadya.
Ha? <laughs> Maliit daw mga kapising.
Ara di gawadya.
Ang gawayo ya? Ay sus. <laughs> Pwede na to, pang-ihaw. Gamay jud ka jo.
Masud adyo na nato ni kantoron.
Ah, Pasod, pasod alay pasod pasod kabuhi.
Namata.
Paniod ta, pasod sud alay paniod to. Ulam lang to patang halian mga pising duklok kag oh duklok ka.
Dinhi ra mo makita to dinhi na ha.
Ah. Oh. Pangulam mga kapising.
Ih, lala.
Dali ah. Wala nakatangtang na. Nah, nakawala pa. <laughs> Ah, napuwing pa ko mga pising ba. Talsik-talsik. Ah, ay. Tuho ka ng buhangin ng aking mata. <laughs> Nakatakas tuloy. Kuha.
Huwag ka gibita sa isang mata.
Mabitas malagi kay nga di bitason niya nga.
Grabe, ha.
Ah, pangulam mga pising, pangulam kasi walang ulam.
Tangtang ko isang mata aran. Sugata jud ang gamay kasi no.
Pangulam daw mga pising, pwede na to pangulam.
Ha?
Pangulam lang natin. <laughs> Ah.